Yan, plano po natin ito. Tamnan natin ng rabanos naman. Dinadamihan na po natin ang tanim. Oh. Gaya nga po uli na sinasabi ko sa inyo, kung ano sipag natin mag-harvest, yun din dapat ang sipag natin magtanim. Gawa ho ng maaagad tayo ay pag puro harvest lang ang ating ginawa at hindi tayo nagtanim. Ang mangyayari po, wala na tayong isusunod na i-harvest. Kaya ho ngayon, nagsabay-sabay na. Oh, yan, ang makakasama po natin si Kuya Francisco. Francisco, ay. Yo. Ari po yung isang pinagkamutihan. May laman pa oh. Mm. Labanos naman ang ating idadali. Buhahang buhaha po ang lupa. Mm. Lambot ano? Mm. Talagang buyaso na nung ano? Ng anong tawag dun? Ng kamote. Medyo lilinisan po natin na. Ha? Tamiyo. Kaya ho gusto ko pati iba't iba ang pananim natin ay para pag-deliver yung murang pananim at naghiwalay ang presyo, pangabot na po ba para makikisabay lang yung isa. Mm, kamote ka Francis oh. Titipunin. Mm. Mm. Mm, dami oh. Mm. Sana po na may umapprove, umeffective. Mm.
Kaya po itatanim dito yung labanos. Hindi po ba siya gaanong maalaga? Kumbaga pagkahasik natin, pataba na lang ang ating iaatupag. Pagkapataba, kaunting spray lang po. Hindi tulad ng mga ibang crops na gusto nila yung alagang halos every four days kailangan sprayhan. Mm. Laki oh. Oh, ipunin mo ko Francis oh. Sa'yo na oh. Hmm. Pang-uwi mo. Ayos yan. Hmm. Ay, tanim lang po ako ng tanim. Oh, aba. Napabayaan na oh. Oh, tipon, tipon. Dalhin pa uwi. Ayos lang ba sa iyo yung ganyan? Huwag ka lang pihikan dito ay aba. May last square meter kaya ari. Baka kula-kula isang daan ano. Ari po ang ating tataniman. Ang tanong ay lumluman din sa ano ng mangga. Hindi ka gaanong talo din sa lumluman. Ha? Hindi ka anong lumlum dito. Bahala na, kakarin nga sa ilalim ng niyugan na yan, no? Hahasikan na po natin ito. Dini na may kalabasa. Suprema F one. Dini sa ikadalawang ari. Isa dini. Hmm.
Ilang taludtod yun. Isa, dalawa. Pangabot na po. Kaya po ito hindi na natin papatagalin, may experience na tayo uli. Ano ho, sana na may wag na mangyari. Di ko po baga ito kaya tatapos lang ihukay, ano yan. Wala, kumbaga pagkahukay niyan, tanggalin lang yung ano, wala nang ano. Wala nang damo. Oh, ito. Kasi ho, nung nakaraan, pagkahukay din ng kabila, pina schedule ko sa araro, ano ho. Ang sabi nung nag-araro sa atin, bukas kita babalikan. Nakailang bukas, umabot ng isang buwan, hindi pa rin po natin nagalaw. Uh-huh. Kumbaga, inintay ko, hindi, kumbaga, hindi ko na naman po na-update, tapos na busy na rin tayo sa iba. Ito po yung nangyari doon sa isang pinaghukayan ng kamote. Ayan, lalakadin lang ako. Yan ho sana, ang tanim na nito yung labanos. Ay inintay ko ho na inintay yung mag-araro. Ay di ngayon, ang nangyari dito ay ganito, naging bakante. Ay binilang ko po, mula nung nag-araro, naka one month na. One month na yung nakalipas doon sa isang kamatisan. Ibig sabihin, no, one month na sana ito may tanim kasi oh, nakaprepare na yun eh. Kumbaga pag kaararo, lalagyan ko na talaga na siya ng buto. Ay medyo umasa tayo doon sa mag-araro. Ay ngayon na hindi tayo sinipot, naka isang buwan na, ka-update ka-update natin. Sayang ang pagkakataon. Yung labanos po ngayon, nagparang fifty pesos. Ay ito, kumbaga wala po naman tayo sinisisi. Kumbaga siguro naging busy din sila. Ay ako po naman hindi na humanap ng iba din. Ano? Ayan, ang nangyari po nito, gubat na walang tanim, na umabot na ng isang buwan na ganito. Sayang nga ang pagkakataon eh. Oh, ay di sa akin po may aislaan talaga. Wala na ho tayo dapat ipag ano. Kumbaga isinare ko lang po sa inyo na ganun yung ganap. Oh. Hmm. Na dapat ito may tanim na. Kaya ho ngayon, yung aral na sinabi ko sa inyo, pagkahukas ng kamote, sabay tanim. Oho. Yun po ang nakikita kong dapat kong gagawin. Pagkalinis. Mhm. Kung mapapansin niyo po, marami tayong ano. Kagaya ho nito, pagkalinis, sabay tanim din agad. Sibuyas naman ang itinanim ko dito. Mm. Kaya ho, ayos. Di nga ang gagawin natin. Urada na agad, tanim na.
Kalabasa at ano, ang ating itatanim dyan. Bale, ito na po yung ating ano. Bale, ito na po yung ating tataniman. Ano po, naka land prepare na po. Ito po yung ating pananom. Ito po ay ano, one fourth kilo na radish. Labanos po. Labanos. Labanos. Oh, yan. Ito po. Oh. Ganito po ang buto ng labanos natin. Yan, oh. Yan. Tapos, sa kabilang pitak po, dadali tayo ng Suprema F one. Yan. Maganda po ito, Suprema F one. Kumbaga, hindi po naman tayo, ano bang tawag dun? Endorso. Kumbaga, nagamit na po ba natin ito? Yan, kay Swiss. Doon po tayo sa kabilang pitak maglalagay. Ito po ay, itong pitak na ito, siguro kulang-kulang one hundred ano, square meter. Ganyan lang po, pitak-pitak laang. At tayo ho ay mahilig mag ano sa palengke, yung patingi-tingi. Kaya ho, minsan kung ating tutuusin at iisipin, ah, kahit hindi malawakan, ay di ayos din po ba? Oho. Yun lang po yun. Yeah. Oh. Atin pong ihahasika na. Oh. Yun, sama-sama po tayo. Ay, para lang po naghagis ng pataba yan. Oh. Aka po, iwawas-iwas lang po pag gayon.
Tabi, chuchu. Tabi. one fourth kilo po ang ating napahasik. Mm. Tapos medyo kakamutin po natin ng kaunti yan, papagayan. Para po matabunan ba yung mga buto. Atin pong uuliin yung ating yung po mga buto na ating inihagis yan para ating ilulubog papagayon. Oh. Minsan nung gawa nung nagkakalabaw, inaararo uli ng panibago. Kaya dyan na rin lang, mano-mano eh. Ito po na may buya, buso. Buha ang lupa at gawa ho ng pinag-anuhan po baga ng kamote. Mm, yan. Yan po yung mga buto. Medyo ating babantiwasin lang ang papagayo. Mm. Para magkatabon. Mm. Kay Suprema po naman tayo. Itatanim na rin po natin. Tayo po ay direct seeding. Yan, magpa-flowering daw siya ng thirty-five days. forty-two days. Siya ay magbubunga na. Ano po, yan. Dalawang sachet po, isa ay eighty. thirty seeds ang isang sachet po. Lagyan natin po sa bao.
May thirty seeds nga kaya. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, forty. May pasub, may palabis po naman pala. Oh, may kunat. May palabis po. Hmm. Lalagyan lang po natin ng danyo. Uh, kaunting paamoy po ba? Sanay po tayo. Ito po naman may ano na. Ibig sabihin na yung may lagay na nung gamot po ba? Para kontra sa mga sa mga kuitib or insekto. Ay dinadagdagan ko pa po. Ano ko, Francis, makamuti pa. Yan, si Francis po nangangamuti oh. Naagad na rin. Oo. forty, eh, dari pala eighty seeds. eighty seeds. Yan, labo ng ano, lupa, ano. Mm. Umi-steps ka daw doon, Kuya Francis, paparoon kung ilang steps mo. Mula dito sa akin hinuhukay. Yan, bilang mo.
Dito.
Oh, yun, natural lang na hakbang. Okay. Bilang.
four, five, six, seven, eight, nine, seven.
Ilan?
Saktong thirty-five.
thirty-five.
Oh, sa dulo.
Ay di every ano, one meters na lang ano, pagitan. one meters. Pwede na ito. Two seeds lang po ang ating ilalagay. Medyo magkalayo ng konti para mas malaki yung mayabong yung pagkaano nila. Yan, yabo. Ayos na yan, panalo na yan. Halos one meters po ang pagitan. Gawa ho nang hindi ko maasikaso ari pag tinanim ko ay yung mga alagain po ba. Kumbaga minsan ho ang mga alagain ay tulad nung kamatis. Oo. Yung mga ganun po ba? Ay ari. Ay magpagkatamad-tamad man natin kahit sa loob na isang linggo natin mabisita o mabalik-balikan. Diretso. Oo. Hihintayin lang natin magbunga. Di titingnan po natin yung kondisyon nung, nung katawan. Katulad ho ng sitaw. Yan po ang mga ano ay mga halaman na dapat kailangan tatalian. Mm. Ari po ay direktahan na ay. Mm. Padalwa-dalwa ho. Ngayon po na may lalagyan natin yung kada butas ng ano, ng chicken manure po yan. Maging cameraman po natin si Kuya Francis. Ako Francis. So yun.
Ito po ang sekreto ng basal natin. Yung pagpapataba. Yan po mga dahon ng kamote, dyan lang, pwede pa po natin kuhaan ng pamilya yan. Habang tayo nagpapalaki ng ano. Yan, okay na po. May panibagong tanim na po ulit tayo. <laughs> Ah, si Tamiyo. Tamiyo! Bagong tanim ulit, ano? Yan, may bagong tanim na po ulit tayo. Yung labanos at saka, anong tawag dyan? Kalabasa po. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ano, dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Yan, happy po ang lahat. Ingat po ang lahat. Bye.